Marhay na aga, Bicolandia. Ayan. Marhay na aga, mga tugang ko sa Kabikulan. Ah, duwang aldaw na lang. Duwang turog na lang. Pasko na. May natanggap na ba kita ning ah, regalo? Sigurado igwa na. Lalong-lalo na sa satuyang mga amigo-amiga. Pero ang regalong yan, dakula man o sadit, siguro tanggapon ta yan ning may kaugmahan sa satuyang puso. Ayan, yan kita digdi sa Pasacao, sa port kang Pasacao. Kasi nahihiling ta ang ah, Daroanak Island. Minsan, sa pagsiselebrar ta ning Kapaskuhan, ah, manlain-lain ang satuyang ah, pag-andam. Urog ng gayo ang paghahanda. Pero mas magayon, mga Malayang puso, na ah, abangan ta o antabayan ta ang pag-abot ang satuyang paraligtas. Aram ko may mga nagkumpleto ning ah, siyam na aldaw sa pagselebrar kang ah, Adbyento o kang Kapaskuhan. Ah, lugod ang satong mga hinahagad ay mag-abot sato. Sa bako man na mabilis na panahon, pero ah, nagtutubod ako na iyan itatao sato kang Kagurangnan. Ah, basta tatao kitang ah, maghalat. Ah, dahil ah, ang gabos na bagay ay bako man yan instant. Instant. Di ta pag-arog sa mga ano, ah, ah, makamundong bagay ang satong mga hinahagad. Kundi ah, halaton ta yung mga Diyosnon na ah, Na mga bagay na itatao yan satuya. O, yung Diyos na pagtubod. Bakong uro-urada na pag hinagad ta, eh, itatao satuya. Yan po ay may proseso para itao sa satuya, mga mga tugang ko sa pagtubod. Kaya ngunyan, sa maabot na Kapaskuhan, lugod maging maugma kita gabos, orog na ang satuyang bilog na pamilya. Hmm. Mauran-uran na panahon, pero yan ay talagang napapanahon, lalo na pag uh, bulan ng Disyembre. Kaya saro sa hahagadon ko sa indo, mga kamalayang puso, na mangadyi kita uh, sa kadakol-dakol tang mga inagihan na pagsakit, uh, pagtios, pero nagtutubod ako kung kita igwang pagsarig sa satong Kagurangnan, iyan ay uh, maiiwasan ta gabos. Ayan, uh, lugod, uh, magkaigaw kita ning padagos na pag-andam asin pag-ako sa Kagurangnan na siya ang satong paraligtas. Asin mag-ingat kita sa pagselebrar ng Kapaskuhan, lalo na itong mga kagaya yung mga uh, mahilig magpaputok. Yan, iwasan tayo mga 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 tugang para makaiwas ka sa disgrasya. Magpatugtog na lang kita kang satong mga musiko sa satuyang laog kang harong. Or uh, mag-Santo Rosario, mga G, kumbaga. Yan. Uh, kung po kitang nagpipiling na relihiyoso, pero nagtutubod ako na sa paagi kang mga pangadyi, pangapudan ni pagpapangadyi sa satong Kagurangnan, magaya nga niya ng Kapaskuhan, dakulaon na bagay para sa satuya. Nag-aarang tawan kita ng blessing sa maabot na mga uh, panahon sa satuya. Ayan. Thank you, thank you for watching sa aking YouTube channel, mga kapuso.